Yung mga boss, meron tayo ditong MG na ang problema ay sunroof. Siyempre ngayon maulan na, anong nangyari, nag-o-overflow daw yung ating sunroof. Ngayon ay pinagawa daw ni bossing customer sa, basta may pinagawan siya, ay isinilant lang. Ipakita ko sa inyo yung una kong video. Ngayon, check natin dito sa loob. Check natin sa loob. Yan. Dito sa kabila, natanggal na namin. Ang ginawa nila, nilagyan nila ng sealant yung mismong loob o yung pinakabutas. Check natin, lalagyan ko lang ilaw. Yan, may ilaw na tayo. Dito, tinanggal ko na yung pinaka-drain hole niya. Yan, yan, yan. Ang ginawa kasi, nilagyan ng sealant. Yan. Pero ang ano talaga niyan, ang pinaka exit talaga nung tubig niya nandito. Pakita ko sa inyo. Yun yung butas na yun. Okay. Yung butas na yan, diretso yan dito. Dito sa panel na ito. Meron diyang hose papunta dun sa baba, sa may pinakagulong, sa tapaludo. Doon ang diretso ng hose niyan. Kaya ang nangyari, nung sinilyuhan nito ng sealant, ang nangyari, umaawas dyan yung tubig. So nag-o-overflow yan dito. Ayan yung bakat ng tubig, oh. Tapos doon ang patak niyan. Pag patak niyan dito, awas yan dito sa kesame. Yan. Yun ang naging issue nito. Ay pinagawa daw ni Bossing, ay ganyan na nangyari. Hindi ko lang alam kay Bossing kung saan niya pinagawa. Yan. Tapos dito, ipakita ko sa inyo yung actual niya. Yan ang pagkakalagay nung sealant. Yan. Okay. So yan, tatanggalin ko na yung sealant yan para matanggal yung ano, o bumuka yung butas niya ulit, lumabas na ulit yung butas para dumiretso na ulit dito dun sa butas na yun, yan, yung tubig. Okay? Yan, dyan oh. Kita nyo yung bakat ng tubig. Dyan umaawas yung tubig ulan niya. Diretso dito sa mismong kesame. Kaya dito, ayan, may bakat na siya ng ano dito. May marking na ng tubig. Tsaka dun sa kabila. Yan, ayan, may marking na ng tubig. Okay? So ayusin ko na muna to. Tapos titestingin namin kung mag-pa-flush na yung tubig niya. Tsaka dito sa kabila. Okay? So yun. Okay, tapos ito yung ating gagawing sasakyan. MG. Ayan. Tapos dito, dahil nakita nyo na nga yung ginawa ko, tinanggal ko na yung sealant. Kasi hindi naman kailangan i-sealant ito eh. Okay? Kasi yan, kahit dito, kung makikita nyo dito ah. Ayan. Open din yan.
So, ibig sabihin, hindi naman kailangang isilan yung part dito. Kasi ang kailangan lang talaga dyan, or ang dinadaanan lang talaga dyan ng tubig, itong labas. Ito, yan labas na yan, yan madumi na yan. Yan lang yung dinadaanan ng tubig. Ngayon, tinestingan namin to ng tubig, syempre, para matesting namin kung alin talaga ang problema. Tapos doon, ang nakita namin, ganito dito. Pakita ko lang sa inyo ah. Ngayon, dito ang nakita namin, nung nag-flush kami ng tubig dito, at doon sa kaliwa, nag-flush kami ng tubig, lumabas doon sa ilalim. Doon sa ilalim niya dito. Ayan o. Ayan, lumabas dyan. Ngayon, dito naman sa kanan, nung nag-flush kami ng tubig dito or naglagay kami ng tubig, dito ang nakita namin. Ayan. Okay. Dito na nagtagas yung tubig. So, pinasilip ko dito sa ilalim, dapat dyan may lalabas na tubig. Ay, wala. Wala siyang lumabas. Ngayon, titignan ko dito sa part na ito, tatanggalin ko itong kesame na ito, katulad yan, no. Ayan, no. Siguro basa na rin yan, no. Ayan, basa nga. Ayan, no. Okay. So, tinestingan namin yung mag-flush ng tubig dyan, walang lumabas sa ilalim, dito siya lumabas. Okay, ngayon titignan ko kung bakit ganun. Kakalasin ko ito. Siyempre, yung kabila kakalasin ko na din. Tingnan lang natin kung anong itsura nung gilid niya. So, kalasin natin to, rubber. Ayan o. Kita nyo, may mga tubig-tubig. Yan. Yung una kong video, pinakita ko lang kung ano yung itsura nung pagkakasilan. So, ito, ganito na gagawin natin. So, puros clip lang din naman yan. Ayan o. Kita nyo yung tubig. Yan. Ito yung sinasabi kong hose. Yan. Ito yung hose. Hindi ko alam kung saan nagtatagas ito or baka ito ay nahugot do sa loob. Okay. So, ang laki naman ng hose niya. Walang problema sa hose. Ayan o. So, ang titignan ko dito, yung mismong dito nakasuksok. Ngayon, aangatin ko itong kesame. Okay. So, check natin dito. Baka sakali makita na agad. Baba natin yan. Ayun o. <laughs> Nakita nyo? Tanggal yung hose. Kitang-kita agad. Kitang-kita sa hula. Kita ba? Babaklasin ko. Ipakita ko sa inyo. Tanggal yung hose nito. Doon sa kabila, okay. Ang problema niya, wala sa drain niya, sa drain. Wala dito sa ibabaw. Nandito sa ilalim yung hose. Kaya lumalabas agad yung tubig niya. Dito may problema. Ayun, tanggal ang ano niya, pagkakasuksok. Doon sa mismong board niya dito, yung pagkakasuksok doon sa tubo, yun yung nahugot. Hindi ko alam kung bakit, pero ayusin na lang natin. So doon sa kabila, checkin ko na rin. At yung butas dito, kung may ano man siya, may filter, ikakat ko na rin yun. So itong panel na to, standard lang ang pagkakalas niyan. Clip type lang din. Ayan o.
Okay, so ito agad ang una yung chichicken dyan. Lalo na ngayon maulan. Yun, yung ano, ipapakita ko sa inyo, kakalasin ko na muna. Okay, ganito naman ang gawin natin kapag kakakalasin natin itong mga panel na to. So dito, gumamit lang ako ng manipis na panikwat. Cutter blade ginamit ko. Sinangat ko lang doon sa paningit. Ayan, katulad dito ha, o cutter blade. Ayan, ganyan, cutter blade, di ba ganyan. Tapos yan, ang gagawin nyo, isasangat nyo lang doon sa pinakapaningit niya. Saka nyo siya sisikwatin. Madali lang naman yun. Yan. So dito, number 8, 8 mm ba tawag doon? O number 8 na socket. Yan ang pangkalas niya. Tapos dito, ang ginawa ko, panikwat lang din na tipong mga flat screw. Dito nyo unahin sa gilid. Yan. Pagka nasikwat nyo na dito, pwede nyo na yung angatin. Pag ganun. Tapos dito sa kabila, syempre ganun din. Yan. Dito nyo unahin sa loob. Yan, pag ganun. Ngayon, pagka natanggal nyo na yan, o yan. Phillips screw naman ang kailangan natin dyan. Yan. Tapos dito sa kabila, dito naman sa kabila, sisikwatin nyo lang din yan. Ayan. Makikita nyo naman yung parang may kanal na yun. Yun, ganun lang. Okay, tapos yan, Phillips screw lang din yan. So, ang mga tatanggalin natin dyan, isa, dalawa, tatlo. Itong handle na ito para maibaba natin. Tapos dito sa kabila, same lang din yun. Kakalasin ko din to, ito, ito. So dito, kung ano yung paano ko kalasin ito, same lang din do sa kabila, syempre. Okay? So kakalasin ko na muna ito lahat. Pagka naangat nyo naman na yan, basic na yan sa inyo. Kaya nyo nang kalasin yan. Okay? So kakalasin ko na muna ito lahat. Pati yun, yung panel na yun. Kita nyo naman kung paano ko tinanggal yun. Angatin nyo lang yung rubber, tapos hilahin nyo papunta dito. Or ito, ibababa nyo yung rubber, tapos hilahin nyo pa ganun. Okay? So yun. Tapos ipapakita ko ulit sa inyo kung ano yung itsura nung damage niya dito or kung ano yung nangyari, kung bakit hindi siya or nag-aawas dito ang tubig. Okay? Pati doon sa kabila, titingnan ko na rin. Pati yung drain hole dito, yung pinaka-drainage niya doon sa ilalim, titingnan na rin natin kung ano itsura niya. Okay? Para dito sa MG. Okay, ganito ang ginawa ko mga boss. Tinanggal ko na yung mismong gilid lang naman ng kesame. Ayan. Pati yung ano dito, visor. Yung visor dito, pati doon sa kaliwa, tinanggal ko na rin. Tapos dito, naging issue niya, nahugot yung ganito niya. Kaya kapag kayo, halimbawa, naging issue natin ay nag-overflow yung tubig, titingnan nyo na agad yan, yung hose dito. Nahugot siya, oh, ayan oh. Hindi ko alam kung bakit nahugot siya or baka gawa nung rubber niya, lumalambot or kung ano man. Yan. Ang gagawin ko diyan, lalagyan ko lang ng sealant yan. Kaunti lang naman, para lang baga pagka tumigas yung sealant, suporta dun sa tubo niya. Makikita nyo naman yung tubo dito. Ayun oh.
Ayun, yung tubo niya. Doon nakasaksak yan. Ayan. Same lang din yan doon sa left side. Doon sa left side, ginawa ng paraan, nilagyan nila ng teflon. Pero babaguhin ko na yun, lalagyan ko na lang siya ng sealant. Pero yung sealant natin ha, baka ang gawin nyo ay kulapol ng sealant dito, hindi ganun. Ano lang, panabi lang na ganyan. Para pagsalpak natin, pampatigas lang ba? Ganun lang gagawin natin dyan. Kasi ito naman, nakagrip naman yung ano niyan doon sa tubo. Patagdag tibay lang yun. Okay? Hindi naman yung tipong ang gagawin natin ay kulapol dyan, magbabara naman yun dito. Kaya panay gilid lang, pati doon sa kabila. Doon sa kulay pula na yun. Yun yung kanyang hose. Tingnan natin ah. Dito, yan. Ito yun. Ang ginawa nila, nilagyan lang nila ng teflon. Ayan, tulad niyan, no. Ang siste, ginawa na nila dito sa kabila, nagawa na nila ng paraan, hindi pa nila inayos yung nasa kanan. Dapat kasi yan, kung halimbawa nagka-issue itong kaliwa, matik yan, ay, pag naayos nyo ito, idamay nyo na agad yung kanan kasi kung ito nga nahugot, ay ano pa kaya yun? Siyempre, ganun din ang mangyayari dyan. Kaya dapat, pag magre-repair kayo niyan, kung halimbawa, left lang yung nagkaroon ng leak or nag-awas yung tubig, dapat matik yan, kung re-repair nyo ito, repair nyo na rin yung kabila. Okay? So, ganun lang. Katulad nga nung sinabi ko sa inyo, lalagyan ko lang ito ng sealant, panay gilid lang para pag suksok natin ganun, additional tibay siya. Para pag tigas nun, hindi na siya para mahugot. Wag lang, siyempre, kung intentional na dudukdukin or susundutin ng kawad dito sa butas dito. Huwag kayo magsusundot ng kawad dyan kasi ganun kalimitan na mangyayari. Maano yan, mahuhugot. Okay? Tapos dito yung hose niya. Ito yung hose niya, eh, oh. Babaybayin natin yan hanggang doon sa labas. Tapos titingnan natin yung pinakadulo ng hose, yung pinaka ganito. Kung meron siya nung parang, halimbawa, buo siya, kung ginupitan lang na ganun. Kapag ka ganun ang makikita natin, kunyari ito, buo. Tapos ay may hiwa lang na ganun, pakross. Pagka ganun ang nangyari at ganun ang nakita natin, ang gagawin natin doon, gugupitin na natin. Puputulin na natin yung para ganyang kalaki na yung butas niya. Para pag flush ng tubig, kumbaga sa ano, open na open na siya. Wala na siya nung para magbara pa. Okay? Ganun ang gagawin natin. So ngayon, lalagyan ko lang siya ng sealant. Kaunti lang ha, tandaan nyo yan, kaunti lang. Tapos isasalpak na ulit natin. All goods na yan. Okay? Ganyan lang. Basta't yung pagkakalas ng mga panel natin dito, para lang ano, para lang mga Toyota. Clip lang yan. Okay? So yun. Tapos yung mga ano niya, ayan, katulad dito, may socket. I-unplug nyo lang yun. Ito yung ilaw ng mirror dito eh. Yan, ito. Yan. Yan yung ilaw niya. Para dun sa mirror. Okay? So dun sa kabila, ganun din, may socket. Ganun lang. Ganun lang kasimple yun. Okay? So yun. Ayusin ko na muna yun. Tapos isusuksok ko na rin dun sa tubo. Ayun yung tubo, makikita nyo.
Yan yung tubo. Yun. Isasaksak ko na yun doon tapos ay magte-testing tayo ng tubig kung magpa-flush na doon sa ilalim. Okay? Ganun lang. Malapit na ito. Okay, ganito naman ginawa ko mga boss. So dito sa kabila, natapos ko na. Ayan, kung nakita nyo, may nilagay akong duct tape. Ayan. Doon sa dulo ng hose, syempre gaya nga ng sabi ko, nilagyan ko ng sealant. Ayan, yung ganun sealant. Tapos, nung sinuksok ko siya, nilagyan ko naman siya ng duct tape. Pinakang suporta. Okay? Ng gum. Yan yung gum. Nilagyan ko siya ng suporta na ganon sa paligid nung labi. Pagkatapos nun, saka ko siya nilagyan ng duct tape para suporta pa rin, para hindi na siya mahugot. Okay? Nag-ano kasi ako, nagwo-worry kasi ako, baka biglang mahugot pa rin eh. Kasi nung nilagay ko yung sealant, nung ginagalaw-galaw ko siya, medyo may pagkaluwag pa rin eh. Pero sabihin na natin na pagka tumigas yung sealant, magpipit naman siya. Pero gaya nga ng sabi ko, para sigurado ako na wala nang back job, back job or balik-balik, gano'n na ginawa ko. Yan. Pagkatapos ng sealant, nilagyan ko ng gum, tapos nilagyan ko ng duct tape. Yan. Para sure bull. Para hindi na mag-leak pa. Or kung kayo naman ay may idea na pwedeng gawin na hindi ganun katulad ng ginawa ko, edi gawin nyo. Nasa sa inyo naman yun. Pakita ko sa inyo doon sa kabila kung ano yung ginawa ko. Ito naman yung ginawa ko mga boss. Ganyan. So maglagay lang kayo ng sealant. Kaunti lang. Basta't yung malagyan lang yung panay gilid. Para pagsalpak natin doon sa pinakatubo nung drainage nitong sunroof, ay malalagyan na rin siya. Okay, hindi naman yan makukulapulan yung pinakagitna. Baka sabihin nyo, ay di boss, baka magbara yung loob niyan. Hindi yan magbabara. Kasi nga, kaunti lang. Pag suksok natin yan, yung panay gilid lang o labi ng tubo ng drainage ang malalagyan. Tapos yan, pagka naisuksok na natin yan, lalagyan na natin ito ng gum. Yan. Lalagyan natin yung pinakalabi dito. Yan, paiikutan natin yan ganun. Tapos pagka naikutan na natin yan ng ganun, susuportahan pa natin siya nung duct tape. Okay? Asan na ba yung duct tape natin? Yan, basta yun, lalagyan pa natin ng duct tape yan. Ipakita ko sa inyo, okay? So ito, isusuksok ko na muna doon. Makikita nyo naman agad yan. Mabilis lang yan. Pag nakita nyo yung tubo, ibabaon nyo lang yun. Okay? So ibabaon ko na muna to. Pakita ko sa inyo. Ayan, naibaon ko na mga boss. Tapos yan, susuportahan ko na lang yan nung gum. Okay? Pagkatapos nung gum, yung ano naman, syempre, yung duct tape. Ayan. Basta makikita niyo yan, nalalabo lang yung aking camera eh. Okay? Basta nandyan yun sa part na yan. Yun, nandun oh. Yun, yung kulay blue na yun, nakasuksok. Okay? So, lalagyan ko na muna ng gum. Ganito gawin nyo sa gum mga boss. Pagka nakuha nyo na, palapadin nyo. Para maiikot natin doon sa mismong tubo. Paiikutin natin yun. Parang iyayapos ba na ganyan. Okay? So, iyayapos ko na muna doon. Ipakita ko na lang ulit sa inyo. Okay, ganito na ginawa ko. Tignan nyo ha.
Tingnan nyo yung gum. Yun, nakapulupot na doon sa mismong tubo. Okay? Pagka naipulupot nyo na yun, naisabid nyo ng pagganon doon sa tubo, gagamitan na natin yan ng duct tape. Pakita ko sa inyo yung duct tape. Okay, ganito lang kahaba yung duct tape na gagamitin natin. Okay, pumilas lang ako doon sa isang rolyo. Tapos yan, mula sa ibabaw natin umpisa niyan. Or diskarte nyo kung paano nyo babalutan yung pinakatubo niya. Basta kailangan
Thank you, ate.
maibalot natin tong duct tape para suportado na, may sealant, may gum, tapos ay babalutan pa natin to para hindi siya mabunot yung hose niya. Okay? Ganun lang. So, ibabalot ko na muna to. Okay na, ibalot ko na mga boss. Kung makikita nyo, ayan yung duct tape. Okay, ganyan ginawa ko. So, may sealant yung pinakabutas niya para pagsuksok natin ay mag-lock. Tapos, dun sa mismong pagitan, nung pagkakasuksok niya, nilagyan ko ng gum. Pagkatapos nun, binalutan ko pa ng duct tape. Okay? So, ganyan yung ginawa ko. In case naman, halimbawa, may idea kayo na hindi ganyan ang gagawin, kung may mas maganda kayong idea, gawin nyo na lang. Pero dito, sa issue ng ating sunroof, ganyan ang aking nakita. Bukod dun sa drainage niya dito sa ilalim. Pero yan, ipapakita ko rin sa inyo kung saan nakalagay yung drainage niya or kung kailangan gupitin. Pero sabi ko nga, kung ano yung mas prepare nyo gawin or may idea kayo na mas maganda dyan sa ginawa ko, gawin nyo na lang. Pero para sa akin, para sigurado, para hindi na magpaulit-ulit ng trabaho, ganyan na ginawa ko. Kumbaga sa ano, tatlo yung suporta niya para lang hindi mag-leak yung ating tubig or yun dun sa tubo niya, dun sa dugtungan. Okay? Pagtagal niyan, pagtigas niyan, yung sealant niya, silyado na yun doon sa loob. Tapos yung gum niya, nakabalot na rin. Tapos sinuportahan ko pa nung duct tape. Yan. Okay? So kahit mag-loaded dito ng napakaraming tubig, drain agad yan. Hindi na para magtagas dito sa gilid. Yan. Katulad nga nung nakita natin kanina. Ay, yung mga tubig ko. Dahil nga nahugot. Kasi nga, yung ginawa dun sa pinagpagawa ni Bossing, ginawa lang yung kaliwa, yung kanan na hindi. Kaya nga gaya ng sabi ko sa inyo, pag ginawa niyo yung kaliwa or ginawa niyo yung kanan, idamay niyo na rin yung kabila. Para lang, all goods na lahat. Kasi nga, nagkaroon nga ng issue dito sa kabila, malamang doon sa kabila, ganun din yun. So yan, okay na ito. Titestingin ko na lang mamaya at titignan ko yung drainage dito. Dito, dito, dito. Nandito yan sa gilid dito. Aangatin ko lang ito mamaya. Tapos titignan ko. Ipapakita ko sa inyo. Andyan lang yun sa ilalim dito. Katulad doon sa Ford Everest. Yan. Basta't merong ano, merong ganyan na sunroof. Nandito malimit ang ano niyan, yung kaduluhan ng hose. Okay, kakalasin ko na muna to. Mga clip lang naman to. Ayan, may clip dito. Clip, clip, clip. Tapos aangatin na lang natin yan. Okay, pakita ko sa inyo. Ito ang issue mga boss. Tinestingan ko ng anuhan ng tubig, lagyan ng tubig, pero pag pinindot ko itong hose na ito, punong-puno siya ng tubig. Tapos yung drain niya dito sa ilalim, hindi ganun kadami ang inilalabas niya. Ayun o. Kaunti-kaunti lang.
Okay. So titingnan ko yung pinakadulo niya kung bakit ganun. Pero wala naman ang nag-aawas. Hindi naman na siya naawas. Okay. So dito, pagka nilagyan ko ng tubig, hindi siya masyadong bumababa agad. Okay. So checkin ko pa, hanapin ko pa yung pinaka drain nung ano niya, nung hose. Babaybayin ko ito kung nasan siya. Kasi binaklas ko na dito sa fender, wala akong makita eh. Buong buo siya oh. Ayan oh. Pero nandun natagas yung tubig. Ayan oh. Pero utay-utay lang siya. Malamang barado yun. Kailangan ko lang makita yung pinakadulo niya. Okay, nakita ko na yung pinakadulo nitong hose na to mga boss. Okay. So dito, kinalas ko pa itong mga to para nagsigurado lang ako, para lang makita yung ano, yung pinakadulo niya. Ayan, katulad niyan, kinalas ko pa yan. Pero sa ngayon, huwag nyo nang kalasin yan, hindi yan kailangan. Tapos dito, kinalas ko pa to para makita ko yung dulo, wala din dyan. Hindi kamukha mo ng mga Ford, dito nakalagay yung hose niya. O kaya mga Chevrolet, ganyan. Nakita ko siya ay dito. Kinalas ko rin kasi ito, pero hindi naman na rin kailangan. Ang nakita ko ay dito. Yun, ayun, yung may tulo na yun ng tubig. Yan, doon sa part na yun. Nakita nyo yun, ayun, yun, yun, tapat nito. Yan. Yung may tulo na yun ng tubig, nung nilagyan ko ng tubig doon sa taas, ay nakita ko doon nagsisirit yung tubig. Pero bahagya-bahagya lang. Tignan niyo oh. Pipisa-pisain ko yung pinakadulo niya. Tignan niyo, makikita natin. Ayan oh. Putik. So ngayon, susundutin ko yun doon, tapos ay gugupitin ko na yung ano, yung pinakadulo niya. Tapos doon sa kabila, aangatin ko lang din ito. Itong mga tornilyo na to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, kahit yan lang, ma-access na natin yung pinaka ano niya dito. Yung pinaka dulo ng drain natin. Okay, same lang din dito. Ayusin ko muna itong sa kanan kasi barado siya eh. Okay, ayos na mga boss, na-testing ko na at nakita na rin ni bossing. Ayan, oh, kita nyo. Lagunos na yung tubig dun, oh. Ang naging problema niyan, kalimitan, pati sa Ford, kahit sa may sunroof, sa may hose kasi, merong ganyan, nakakross yung kanyang dulo. Kaya ang ginawa ko dyan, kinater ko na yan, pinutol ko na. Ang ginawa ko dyan, dahil hindi nyo rin naman makikita dyan sa dulo, or hindi nyo makikita kahit angatin nyo ito, kinapa ko lang yan dito. Makikita nyo naman yung makakapa nyo na yan. Yan. Katulad dito, nakakapa ko. Pero hindi ko sasabihin nakikita nyo. Katulad niyan, nakakapa ko. Yan. Ang ginawa ko lang dyan, kinapa ko lang ng cutter wire. Pag ganun, saka ko siya pinutol. Or kung masipag-sipag kayo, tanggalin nyo ito lahat.
Pero kung gagayahin nyo yung gawa ko, pwede yan dukutin para hindi na kayo magtanggal lahat. Tapos ito lang tatanggalin nyo dyan, dulong-dulo lang. Yan. Dito kasi nagbara yung pinaka ano niya, dumi. Yan, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung parang putik-putik na. Yan, dyan yun. Yung iba ang ginagawa dyan, pinipirat-pirat lang na ganun. Tapos syempre, mababasag na yung putik niya, lalabas na ulit yung tubig. Pero pinaka the best niya, putulin nyo na para pinakang buong butas na yung ano niya, yung drain hole niya. Ayan, yung drainage niya. So dito sa kabila, ganun lang din ang gagawin ko. Bubuuhin ko na to. Tapos doon naman tayo sa kabila. Puputulin ko lang yung dulo noon, pakikita ko rin sa inyo. At ang malupit nito mga boss, hindi ko siya madukot dito sa kabila. Kasi kita nyo, meron siyang nakabalandra na or nakaharang na wiper linkage. Ito. Kaya mangyayari, tatanggalin ko yung wiper arm para mabunot ko na lahat itong mismong panel. Kaya kung sakali man magre-repair kayo niyan, matik tanggalin nyo na agad itong buong panel na ito. Kailangan kalasin yun para ma-access natin yung ano dito, yung goma, yung puputulin natin, katulad dito. Yan. Para madukot natin, kailangan natin tanggalin lahat ito. So kakailanganin natin tanggalin itong wiper arm. Okay, kakalasin ko na muna yan. Tinutuklap lang naman yung cover nito. Tapos ay kuha lang kayo ng socket nito para pull out na lahat yan. Okay, at kinalas ko na nga yung ating wiper arm. Ayan. Itong socket na ito, number 15 na socket. Ayan. Pag kinakalas yan, syempre, i-unplug nyo yung tornilyo. Tapos, pukpukin nyo ng kaunti para umangat yung mismong wiper. Tapos dito, kung makikita nyo, yun yung ano niya, yung pinaka-drainage nung ating, saan ba yun? Kita ba? Ayun, ayun. Yan, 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 yun. Yun ang pinaka ano niya. Yan. Nakita niyo yung pinaka parang naka-cross niya. Tingnan niyo pa, puro putik-putik na yung dulo. Yan yung gugupitin natin. Okay? Yan yun. Yan yung part na yan. Tapos dito, yung tinanggal na natin yung dulo. At dahil nga kinalas ko na itong cover niya sa ibabaw, ito na yun. Ayan, open na open na siya. So pagka pumatak ang tubig dyan, lagunos na lahat yan. Ayan. Wala nang naghaharang sa kanya. Ayan. Lahat ng mga putik-putik niyan, tanggal na agad. So doon, gugupitin ko na yon. Pakita ko na lang ulit sa inyo mamaya. Okay, nakalas ko na rin mga boss yung ano, or nakat ko na yung pinaka-drainage niya dito. Yun, natulo na yun. Tapos, ipakita ko sa inyo yung pinakadulo niya. Ayan o, puro libag-libag na rin. Ayan o. Diyan nagbabara yung tubig kapag ka marami na siyang dumi. Ayan. Tapos nga pala, pagkakalas nito, pagkakalasin nyo ito unahin yung kalasin yung rubber dito. Yun naman ay puro clip lang. Ito. Puro clip lang yan. Ayan o.
Sinisikwat lang yan ng panikwat na plastic. Ang pagsikwat niya na ay mula doon sa gilid ng lata, aangatin nyo lang na ganun. Okay? Tapos yan, okay na yan, all goods na yan. Titestingin na lang ulit natin. Okay, titestingin na muna natin yung left side. Yung bandang labas na gutter ha. Okay. So, check natin dito yung ano? Sige. Check natin yung drainage nun. Yung bandang labas sa gutter ha. Yun oh. Ah, lagunos na oh. Yan ang dapat na drainage niyan. <laughs> Okay na, sa kabila naman tayo. Oh, di ba? Ihi na, ang chika bebe. Oh. Ano naman tayo sa kabila? Check natin sa kabila. Okay. Doon naman sa kabila oh. Bandang labas sa gutter ha. Yun oh, ah, lagunos na. Oh. Ayos na, ayos na, ayos na. Okay na yan. Oh, di ba? Ganyan dapat ang ano, pag-flush ng tubig. Okay, tandaan niyo na. Basta ganitong sasakyan MG, pag magre-repair tayo ng sunroof at nag-aawas na, titingnan natin yung dun sa tubo niya, magkabila, kaliwa kanan. Tapos pagkatapos nun, kalasin niyo itong sa wiper, tatanggalin niyo yung pinaka ano niya, pinaka filter. Ito. Yan, yun lang yun. So all goods na yan, hindi na naglilik doon sa loob, bubuuhin na namin yan or bubuuhin ko na lahat yan. Okay? Pati itong wiper niya. Bubuuhin ko na to lahat. Okay? Yung mga boss, ayos na. So ito yung tinanggal lang natin dyan. Dito sa part dito, magkabilang gilid. Nakita nyo naman kung paano kinalas yun at kung paano ko pinutol. Tapos yung inayos natin dito sa sunroof, yung magkabilang gilid, nilagyan ko ng sealant, tapos ay duct tape. Tapos ang model nito ay MG ano nga boss?
MGHS Alpha 2022.
Okay, yun. MGHS Alpha 2022. Okay. So, tetestingin na natin. Sige. Lagyan mo na. Tapos yan, dito na yan babagsak yung tubig niyan. Kung makita nyo.
Doon sa likod dami.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, patakan ng tubig. Okay. Dito sa kabila. Ayan lahat oh. Yan na yung tubig natin. Okay. So, dito naman sa kabila, sa right side. Okay, lagyan mo na. Yan, dito naman yan papatak. Sa kabilang gilid. Yun oh. Ah, lagunos. Yan ang tubig. Yan ang drain. <laughs> So, kahit magbakbakan si Bossing, kahit naulan, all goods na yan. So, yan. Ayos na ito. All goods na. Si Bossing ay taga saan pa?
Taga Samar, Can-avid, Eastern Samar.
Samar. Yun. Okay. Thank you, thank you.